Dagsa na ang ilang pasahero sa bus terminal sa Cubao, Quezon City. May report si Bien Manalo live. Rise and shine, Bien.
Tama ka dyan, Audrey, tuloy-tuloy at walang patid ang pagdating ng mga pasahero dito sa isang bus terminal sa Cubao na biyaheng Norte. Kasama ang kanyang pamilya, alas kwatro pa lang ng umaga, nagtungo na sa bus terminal dito sa Cubao si Esperanza Hauhoko na biyaheng Bugallon, Pangasinan. Sinadya raw talaga nila na magpunta ng maaga sa terminal para maiwasan ng siksikan dahil sa inaasahang dagsa ng mga pasahero. Excited si Esperanza dahil ito kasi ang unang pagkakataon na makakasama niya ang kanyang mga kaanak sa Pangasinan sa pagsalubong sa bagong taon matapos ang mahigit isang dekada.
Po kami mag-New Year. Kaya gusto kasi ng kapatid ko na makasama yung mga anak niya sa Pangasinan. Kaya doon kami uuwi.
Mas pinili ni Esperanza ang maging chance passenger o bumili na lang ng ticket sa terminal sa halip na mag-online booking.
Noon pa naman ganun ang ginagawa namin. Hindi naman kami nag-online na ano, booking. Hindi. Ayun talaga ang ano namin noon pa. Chance passenger. Mas maigi, umalis sila ng mas maaga para maiwasan yung siksikan, yung dami ng tao.
Audrey, patuloy ang pagdating ng mga pasahero dito sa isang bus terminal sa Cubao na biyaheng Norte. Ayon sa pamunuan ng bus terminal, every thirty minutes ang interval ng mga bus, kaya't mabilis din ang pag-usad ng pila ng mga pasahero. Inaasahan din ng pamunuan na magsisimula ang dagsa ng mga pasahero bukas, December twenty-nine. Araw-araw din nagsasagawa dito ng inspeksyon ng mga tauhan ng D O T R, L T F R B, M M D A at Philippine Coast Guard para matiyak ang seguridad at kaayusan sa terminal. Hinihikayat din ng management ang mga pasahero na mag-book online para sa mas mabilis na transaksyon at iwas abala na rin. Audrey, bukod doon sa mga tauhan ng D O T R, L T F R B, M M D A at P C G, may mga nakaantabay din dito na mga pulis sa paligid ng terminal para matiyak din ang seguridad at kaayusan. Samantala, para naman doon sa ating mga pasahero na maagang nagpunta dito sa terminal at uh, nakakaramdam ng gutom, may mga tindahan dito na maaari silang makabili ng pagkain. At yan muna ang update. Balik sa'yo, Audrey.
Maraming salamat, Bien Manalo.